Tayo sa school. Punta tayo ngayon sa school ng ating mga anak. Katatapos lang yung Christmas party nila, guys. Yun, tumawag sila at susunduin na natin. Next week, ano na, bakasyon ng mga estudyante dito sa oh, Quezon City. Yan, bakasyon na sila. Next week. Ano na? Ah, tawag dito. Wala na silang pasok. Makarest naman sila, makapag-rest naman. Ay, wala silang pasok. Last day ngayon, Friday. Next week, wala na. Hanggang January na yan. Wow. Tagal ng bakasyon nila. Sana makauwi kami ng Isabela para makapagbakasyon. Di ba, guys? Para naman makapagbakasyon kami. Kaso lang, paano kayo magbakasyon? Walang ano sa trabaho. Papalit. Ah, ah. Ayan. Oh, wow. Paano tayo makabakasyon ngayon? Dito yung aking anak. Tingnan natin dyan. Ayan na siya. Oh. Ayan na yung aking anak. Mm, siya. Oh, ang dami niyang regalo. Daming regalo. Oh, oh. Bola pa. May bola pa. May bola pa. Ayun. Tira. Ayun. Daming regalo. Tapos na pwede na sila magbakasyon. Pwede na silang umuwi ng Isabela. Tapos ng kanilang bakasyon. Ah, bakasyon. Tapos na ang kanilang klase. <coughs> Sem break. Uwi na tayo, guys. Uwi na tayo ng bahay. Nasundo na natin ang aking anak. Uwi na tayo ng bahay. I-off mo na aircon. Ayan, uwi tayo ng bahay. Angat ah. Sige. Ayan, uwi tayo. Tayo ng bakasyon ng mga bata, oh. So, uwian na sila. Ay, so uwian na sila. Yan. Yan guys, uwi na tayo guys. Uwi na tayo sa bahay. Mamaya na ulit guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye.